Yung guys, welcome back for another video. At ngayon, samahan nyo ako lumabas. Bibili ako ng merienda. At ako'y nagugutom. Bali, alas 2 na ng hapon. Punta ako ng 7-Eleven. Bibili ng merienda. Tara, samahan nyo ako. Yun, busy mga kasama ko guys. Mga gumagawa ng motor. Yung mga busy. Gumagawa silang motor. Yan, magbike lang ako. Nakakagutom pag walang ginagawa. At nag-almusal lang kasi ako kanina, hindi na ako nananghalian. Ayan, punta ako ng 7-Eleven. Bibili ng merienda. Ayan, habang naka-green. Kaya kung napapansin nyo, mainit yung sikat ng araw. Pero malamig yung simoy ng hangin. On the way na ako sa 7-Eleven. Walang ganong sasakyan ngayon guys. At sana open yung Blue Store para bibili na lang ako ng pangulam mamayang hapon. Pag hindi na ako lalabas. Dito muna pala ako sa Blue Store guys. Baka maaga na naman ito magsara. Tingin akong pangulam namin mamaya. Yung mga stock pa sila. Para makabili na ako dito. Baka maaga itong magsara. Oops. Dahil sigurado walang palengke mamayang hapon. Kaya dito na ako bibili ng pangulam namin. Dami rin bumibili. Kaubusan yung mga stocks oh. Ayan guys. Walang tilapia. Una ng chicken. Ito. Fried chicken ko na lang mamaya. Kasi walang tilapia. Walang isda guys. Kaya manok na lang binili ko. Prituhin ko na lang mamaya. Pang fried chicken ba. Tingin pa ako kung anong mabibili ko dito. Kasi maaga pa magsasara sigurado. Gawa nung holiday nga ngayon. Ito, masarap dito guys. Yan, masarap din yan. Bukas, pangalmusal. Bili na ako ng isa. Pangalmusal. Yan, may post ito.
Wala na rin pala akong gatas doon. Ito, kuha na akong gatas. Yan, puro gatas tapos mga drinks. At okay na to. Punta na ako ng 7-Eleven. At kagabi nakabili na ako ng itlog. May itlog na ako doon. Kaya okay na to. Mabayad muna ako.
A few moments later.
Ayan guys, nakabili na ako. Yan, nasa bike. Punta na ako ng 7-Eleven para bumili ng merienda. Kasi maaga ito magsasara mamaya, sigurado. Kaya bumili na ako dito. Ito na lang sa 7-Eleven. Maraming sasakyan ngayon guys. Kanina kukunti lang. Punta muna ako 7-Eleven. 7-Eleven na tayo guys. At pag holiday pala dito, may bayad siya. Kahit di mo siya pasukan. Tulad nito, Chinese New Year, one week na walang pasok. Lunes hanggang Biyernes. Pero bayad yun, basta holiday. Kahit di mo pasukan, basta holiday may bayad siya. Yun ang maganda ron, yun ang maganda dito sa holiday. At yan, wala talagang palengke mamaya guys, sarado. Yan o. Ewan ko hanggang kailan walang palengke, baka hanggang Biyernes. Kaya bumili na ako ng pang-ulam mamaya dun sa Blue Store. Ito yung palengke guys, yan, walang tao. Ibig sabihin walang palengke mamaya. Ito na ako 7-Eleven. Bibili akong merienda. Nagugutom ang Pinoy. At dyan muna yan guys, di naman mawawala yan. Yung 7-Eleven, bibili lang ako. Meron kaya yung spaghetti. Ito guys, itong bibilin ko. At masarap din naman to. Papainit lang nila. Luto na siya at papainit lang. Tapos ready to eat na. Withdraw muna ako guys. Naubusan ako ng cash. Kaya nag-withdraw muna ako. Ito, babayaran ko na. Maya na lang. Guys, at nakabili na ako. Ito siya. At mainit. Iniinit siya. Doon ko na sa dorm kakainin. Dahil kung dito eh tatagalan ako. Dito na sa dorm ito. Init niya. Lalagay ko muna sa plastic.
Yan, pabalik na ng dorm guys. At nakabili na rin. Ito na ako dadaan sa may iskinita. Dahil maraming sasakyan doon sa highway. Tamang bike lang. Pag nagutom, bili lang sa 7-Eleven yung mga ready to eat na. Yung iniinit na lang. Dahil halos sarado yung mga nagtitinda ng mga pagkain ngayon. Yung iba maaga magsasara. At yun na nga guys, no? Holiday may bayad. Basta holiday, kahit di mo siya pasukan. Ngayon, pag pinasukan mo siya, para siyang double pay. Tulad yan, one week kami walang pasok, pero one week siyang bayad. Parang regular day din siya. Yan, nasa highway na tayo ulit. Bike-bike muna. Yan guys, malapit na sa dorm. Ito na ako dadaan sa kanto. Para walang ganong sasakyan. At huwag mo naman kalimutan mag-subscribe sa aking munting YouTube channel para updated ka sa mga gagawin kong video dito sa bansang Taiwan. At Miyerkules pa lang ngayon, bali 4 days pa bago kami pumasok ulit sa Lunes pa. Kaya mahaba-haba pa yung pahinga namin. Kaya marami pa akong video magagawa. At next vlog na lang ulit guys. Malapit na rin ako sa dorm. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ingat kayo lagi. God bless. Bye-bye.